Welcome to the Judi Mix Vlog. Uh, gumala kami sa anak ko dito sa carnaval sa lugar namin, diin fiesta sa Señor San Miguel. Pero uh, nagpalipas lang kami sa fiesta uh, kasi maraming tao pag fiesta. Uh, may may ano kasi may may nagsasabi kasi na bawal bawal mag mag anong tawag ba yun, yung maraming tao bawal mag ano kasi mag-ingat daw, may ano, may kababalaghan na like baming-baming ganyan. So nagpalipas lang kami ng fiesta. Fiesta December uh, September twenty-nine at at Tuesday Tuesday then gumala na kami dyan uh, Sunday na, kasama ko mga anak ko kasi gusto nilang ano mag-rides ng rides dyan sa carnaval namin. Uh, one month kasi sila dyan naka-stay. So fiesta na mo September twenty-nine. So uh, mag-out mag ano na sila dyan is October fifteen sila aalis. So sinulit namin ang pagpunta namin dyan kasama ang anak ko. Dalawang anak ko at saka isang pamangkin. Kaya marami naman gustong pumunta dito, kaso lang mahal ang entrance. May entrance pa, tapos may sa kada rides may ticket din. Super mahal. Yung mababa is sixty, yung, yung mataas is one hundred. Kaya gusto naman ng anak ko na sumakay sila ng ganyan. So pinag-ipunan ko ng pera para makapunta kami dyan. Para makasa- maka-rides naman sila. Gusto kasi nila mag-rides ng ganyan. Ang una lang sasakyan ng dito sa peryahan na to, gusto nila U F O, yung katulad ng Frisbee. Ah, kaya pinag, pinag, uh, pinagpunta ko naman sila. Sinamahan ko mga anak ko dito. Kaya gusto silang mag-rides ng anong rides. Marami dyan, dalawang Ferris wheel, may octopus, may laruan pang bata, may rides pang bata, uh, many many more rides.
At ito na sila, nag, nag-usap-usap na sila kung anong una nilang sasakyan. Ito yung naka-green, yung panganay ko. At sa yung naka-blue, yung bunso ko. Dalawa lang sila, puro babae. Yung kasama nila yon, pamangkin ko yon. First cousin nila yon. Si, sinama ko na lang kay gusto din itong ano, mag-rides ng rides sa peryahan o carnaval. O, nagkuha na, nagkumuha na sila ng ticket. Tinanong nila kung magkano ang ticket. sixty, sixty pala. Kaya, sakay na. Hanggang tingin lang ako mga kalabers ko dyan kasi uh, nag-ipon lang talaga ako para lang sa kanilang dalawa. Hindi, hindi ko, hindi ko gusto yung gusto ng anak ko, hindi ko maibigay. Hindi ko, hindi ko, hindi ko papayagan na kung ano ako noon, hindi ko gustong ipaparamdam nila sila ngayon nga nag, nag, ano. Kasi ako noon, kami noon, marami kasi, marami kasi kami man, magkapatid. eleven kami magkapatid, so hindi kayang suportahan ng mga magulang ko kung anong gusto namin, kung, kung gumala ba kami dito sa ano, syudad, sa lungsod, ganyan. Hindi, hindi kaya suportahan kami. So, kung makapunta man kami dyan ng gaya ng fiesta ng ganyan, hanggang tingin lang kami, hindi kami maka-rides, rides kasi walang pera, walang, walang pang ticket na ano. Pwede ka mag-entrance, entrance lang. So, tingin-tingin ka lang eh, kung sino sumakay. Yan lang. Pero hindi ko ipina-, ipinaranas mga anak ko kung ano ako noon na lumaki sa, sa kamay ng mga magulang ko. Hindi ako naka, hindi ako nakaranas ng ganyan kasaya noon kasi marami kami. Naiintindi ko naman ang mga magulang ko kasi mahirap lang kami eh. So kaya pag pinag pi-, kapag plano sa mga anak ko na pumunta sila ng ganyan, ma, uh, simba tayo, uh, magtanong sila, ma, uh, Sunday ma, han, uh, saan tayo punta, yan, magtanong sila yan, gusto silang gum-, uh, gumala sa ano, sa mall ba, pag-ipunan ko para hindi naman sila, ano, hindi naman sila, uh, pag may, kas, uh, ganito man gud, kung, kung may bilhin sila na gusto nila, makabili sila kay ma-, may pinag-ipunan ako. Yun lang. Ayaw ko kasing, ayaw ko kasing Ako noon, anong naranasan ko noon, hindi ako masaya, na nagdalaga ako, hindi ko gusto na iparamdam ko sa anak ko. So, ka-, kaya sinulit nila yung la, uh, gala namin dito. Gumala kami two P M hanggang nine P M ng gab-, ng ano, ng, ah, be-, before kami umuwi, sina, sis, na-enjoy sila sa ilang gusto. O, dyan na sila first na sumakay, U F O. Katulad lang yan ng frisbee. Sabi ko, sabi ko sa kanila, sakay kayo ng ano, boat, boat. Ayaw nila kasi pangit daw. Kaya ilang nap-, napag-isipan nila yung top spin. Ganito oh. Diyan sila for, uh, second, second ride sila dyan sa top spin. Diyan sila nag-ride sa top spin. Yun. Gusto nila kasi yan eh. I-try nila. Bago, bago yan kasi na ano, sa, sa sasakayan ng ano, peryahan. Ah, bago lang kasi yan. Nandyan sila sa likod. Wala sila sa harap sumakay kasi uh, na-late sila sa ticket nila. Gusto sana nila humarap sa, uh, umupo sa harapan, kaso lang wala nang baka, vacant, kaya nandun sila sa likod. First time nilang sakayan, kaya first time din yan na uh, sasakyan dito sa peryahan, uh, carnaval namin. Yan ang bago na sakay sa sakay-sakayan ng mga bata dito sa amin. Kaya enjoy na enjoy sila. Yon. Uh, at saka ako, akong nanonood dito sa baba, nanonood sa, sa kanya sa samantalang ano, nagbibideo ako. Ako ang takot, tingnan nyo. Eh, ikaw naman, iikot-ikot ka doon sa ano, sa uh, ano bang tawag na yun na tumoy, ano yun? Top. <laughs> Yun, sa top na, iikot-ikot ka. Sino naman yung hindi matatakot, yung nagtingin-tingin, yung yung mama nakatingin lang. Oh, tingnan nyo pa kung paano. Sa alam ko, alam ko gusto din nilang ma- maka-ride ng ganyan kay bago. Pero super mahal ang ticket eh. one hundred one hundred ang ticket. Yan ang pinakamataas dito sa rides na to, one hundred. Oh, tingnan mo. Ilang ulit iikot-ikot, tatlong ikot-ikot. Oh. Ikaw yung, ikaw yung natatakot na tumingin sa anak mo. Baka mahulog sila, pero gusto nila eh. Pero super solid naman. Safety talaga ang mag-rides kahit mataba ka, kahit ano, ano. Kahit ilang kilo ka, safety naman na ay, ah, na ay. Basta, dili hindi ka talaga yung, yung paa mo may naka, ano, nakalock dyan. Ah, tapos dito sa baywang, sa Ah, shoulder, at saka da- dalawa sa shoulder ata, at saka sa paa mo. Hindi ka talaga mahulog. Kaso lang kung hindi ka sanay, ano, mahihilo ka talaga sa ganyang rides. Bawal din yan, mga buntis, lasing, senior citizen, may sakit sa puso. Bawal yan mag, ano, mag-rides dyan. Oh, natapos na rin ang ano nila, yung first, ah, second, second rides na nila. Kay first nilang ride, U F O. Tapos second rides nila yung top spin. Pero alam nyo ba, charot lang ni mga anak ko kasi gusto nilang bumalik ulit, sumakay ng ano. Oh, enjoy kay sila. Ah, gusto nilang umulit doon. Ang gusto nila, umulit sila doon sumakay ng top spin. Tapos dyan sila, ah, sa harap, ano, dyan sila sa harap mag, gusto nila sa harap sila para ma-, mabidyuhan ko daw ng, ano, ng harap-harapan. Ganon. Pero, okay naman. Oh, okay naman kahit dalawa, kahit dalawa sila mag-ride o pangatlo, basta happy lang. Happy din ang mama, ganyan. Ganyan lang talaga eh. Ang, kung ganyan talaga ang ina, kung masaya ang anak, masaya ka na din, di ba? So, go lang mga anak ko. Happy naman si mama kahit ano pa eh, basta masaya lang kayo. Oh, <laughs> yan, nandyan sa harapan sila. Ano bang ginawa ko dyan? Ano? Sigaw ako ng sigaw kasi, mm, sino na bang hindi sumisigaw ng ganyan ang klaseng rides na yan? Na super nakakatakot. Oh, pero sila, pangalawang, pangalawang rides na yan, relax na relax. Hindi na daw sila takot, hindi na daw sila kinakabahan. Para na lang daw sila nagra-rides ng ano, ng Ferris wheel. Ganyan-ganyan lang. Simple lang ng ano. Pero sa first time ng rides ng top spin, kinakabahan daw sila. Tapos yung, yung paikot-ikot, para daw silang nahihilo. Pero iwan ko sa kanilang mga anak ko eh, bumalik pa rin sumakay kahit, kahit takot daw sila. Pero ay nako, enjoy lang kayo na kahit ingon ani lang inyong mama. Masaya lang, masaya lang ang inyong mama basta makita lang kayong masaya. Ah, di ba?
Pagkatapos ng ganyan, ng rides-rides nila, uh, mga eight P M na, uh, na kumain kami sa ano, kumain lang kami sa ano, yung turo-turo lang, ano ba yung sabi na, kali-kali lang, uh, vendors, yung mga barbecue, barbecue lang mi, ano, kumain. Mga like isaw, ano, hotdog, chicken na uh, ihaw, yun lang ang kinain namin. Tapos umuwi na dayon. Umuwi na dayon kami sa among, among bahay. Nagkuan ami, nag-ride na lang kami ng ano, nagmotor na lang kami kasi wala nang sasakyan na jeep. Wala na yun. Kasi ano na, uh, eight P M lang sila, hanggang eight P M lang kasi yung mga sasakyan namin dito. So yung naghabal-habal, habal-habal lang kami, yung motor na habal-habal, yan ang aming sinasakyan pa uwi. Last na ride na, na ganyan. Ah, enjoy naman sila kahit tatlo lang ang gusto nilang sasakyan na rides. Og dinhi na lang ko to ang akong ika-share kaninyo mga kalabers ko dyan. Share lang ko sa akong feelings nga ano, enjoy lang akong mga kiddos dinhing dapita. <laughs> Pasensya na kayo ha. Uh, hindi ako masyado kasing marunong mag ano, Tagalog o maghanay ng mga salitang ganyan. Kasi mm, alam nyo na, Bisaya. Pero pilitin kong magtagalog para lang sa